Please support to my supportive members, The A Z Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie T V, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main, and M R S K four eight six zero. And to my super chatter, Alicia Bataray, please support. Thank you.
Hello mga kalotlot! Have a good day everyone! Welcome back to my channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. May isi-share na naman ako sa inyo ngayon mga kalotlot ah, kung, uh, kung paano tayo maglagay ng thumbnail sa ating mga videos at sa ating mga uh, live stream gamit ang ating mga cellphone. Ayan, sa sunod natin na tutorial mga kalotlot ay kung paano tayo maglagay ng thumbnail sa ating mga videos at sa ating mga live stream gamit ang laptop. So ngayon ay sa cellphone muna tayo mga kalotlot. Kaya dapat mga kalotlot may thumbnail ka na, may picture ka na dyan na nakasave sa ano mo, sa uh, gallery ng mga cellphone mo. May thumbnail ka na para sa Uh, sa live stream at para sa video mo dyan. Para ready na yan, na gagawa tayo ngayon. Uh, ako may ano na ako, may nakasave na ako na, na picture sa gallery. Kaya, kaya punta na tayo, watch this until the end mga kalotlot. Uh, mga kalotlot, kung hindi ka pa marunong gumawa ng thumbnail ay may ilalagay ako na ano dyan uh, sa description box. Kasi may tutorial na ako dyan kung paano gumawa ng thumbnail. Ayan, puntahan mo lang dyan kung hindi ka pa marunong gumawa ng thumbnail. Nasa ibaba, nasa ano, description box. Thank you. Ah, mga kalotlot, andito na tayo sa Y T Studio. Punta tayo sa Y T Studio mga kalotlot. Kasi mag-i-edit na tayo ng thumbnail natin. At pagdating natin dito, punta tayo sa content. Sa content natin, ayan, dito tayo sa videos natin. Itong ganito lang kami makipaglaro sa aming aming aso ay ano, lagyan ko to ng thumbnail. Ah, itong tatlong dot sa gilid, pindutin natin yan. And then, edit video. Ayan. Ayan, pindutin lang natin itong may pencil sa taas. Itong pencil sa taas, ayan, pindutin natin yan. Ayan, ganito na siya. Ang pindutin na naman natin itong custom thumbnail. Custom thumbnail. Ayan, pindutin natin yan. Ayan. May nakasave na dito mga picture na pwede nating i, ano, igawain, gawing thumbnail. Ito. Pindutin natin to kasi itong na picture ang i-ano ko, i-thumbnail. Ayan, i-done natin. I-save. Huwag kalimutan i-save. Ayan.
Diyan lang kadali mga kalotlot kung paano maglagay ng thumbnail. Ayan, nandito na ang thumbnail ko. Sa ganito lang kami makipaglaro sa aming aso. Ayan, nandyan na ang thumbnail. Ang bilis lang kung ano sa, sa paglagay ng thumbnail. And then, punta na naman tayo sa ating mga live. Ayan, pindutin natin yung live sa, sa taas. Live. Ayan. Ayan, nandito na. Walang mga thumbnail itong mga ano ko kasi nasa laptop ako nag-live. And then, wala akong picture na na-save sa laptop kaya wala akong thumbnail. Kaya, lagyan ko to ng thumbnail dito sa ating cellphone. Ayan, may tatlong dot naman sa gilid. Pindutin naman natin yan. And then, edit video. Ayan, ayan. May ano naman dito, pencil. Pindutin na naman natin yung pencil dyan. Custom thumbnail. Ayan. Ayan yung picture natin na pang thumbnail sa ating live ay ito. Welcome to my YouTube channel. Ayan, pindutin lang din natin yan. Ayan, i-done natin. And wag, wag kalimutang i-save. Ayan, wala talaga akong thumbnail dito kasi nasa laptop ako mag-ano guys. Kasi nasa laptop ako mag-live kaya and then wala akong picture sa laptop kaya wala, hindi ko talaga na, na lagyan ng thumbnail yan. Kaya mag-save pa ako ng picture sa laptop. Kaya ayan, tapos na. Tapos na yung pag-edit natin ng thumbnail, paglagay ng thumbnail sa ating mga live at mga videos. Yan lang, dyan lang kadali mga kalotlot. Thank you so much for watching.